Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Moses ay isang Hebreong propeta, guro at pinuno, ayon sa tradisyon ni Abraham. Siya ay itinuturing na pinakamahalagang propeta sa Hudaismo at Samaritanismo, at isa sa pinakamahalagang propeta sa Kristiyanismo, Islam, pananampalataya ng B A H, at iba pang relihiyong Abrahamiko. Ayon sa parehong Bibliya at sa Quran, si Moses ang pinuno ng mga Israelita at tagapagbigay ng batas kung kanino iniuugnay ang propesya na may akda ng Torah, ang unang limang aklat ng Bibliya. Ayon sa aklat ng Exodo, isinilang si Moises sa panahon na ang kanyang mga tao, ang mga Israelita, isang inaliping minorya, ay dumarami ang populasyon at, bilang resulta, ang Egyptian na Faraon ay nag-aalala na sila ay maaaring makipag-alyansa sa mga kaaway ng Ehipto. Lihim siyang itinago ng ina ni Moises na si Jochebed, nang utusan ni Faraon na patayin ang lahat ng bagong silang na batang lalaki na Hebreo upang mabawasan ang populasyon ng mga Israelita. Sa pamamagitan ng anak na babae ni Faraon, ang bata ay inampon bilang isang foundling mula sa Nile at lumaki kasama ang maharlikang pamilya ng Egypt. Matapos patayin ng isang Egyptian na Panginoon ng alipin na bumugbog sa isang Hebreo, si Moises ay tumakas sa Dagat na Pula patungo sa Midian, kung saan nakatagpo niya ang anghel ng Panginoon, na nakipag-usap sa kanya mula sa loob ng isang nagninangas na palumpong sa bundok Horeb, na itinuring niya bilang ang bundok ng Diyos. Pinabalik ng Diyos si Moises sa Ehipto upang hilingin na palayain ang mga Israelita mula sa pagkaalipin. Sinabi ni Moises na hindi siya makapagsalita ng mahusay, kaya pinahintulutan ng Diyos si Aaron, ang kanyang nakatatandang kapatid, na maging kanyang tagapagsalita. Pagkatapos ng sampung salot, pinangunahan ni Moises ang paglabas ng mga Israelita mula sa Ehipto at tumawid sa Dagat na Pula. Pagkatapos nito ay ibinatay nila ang kanilang mga sarili sa Bundok Sinai, kung saan natanggap ni Moises ang sampung utos. Pagkatapos ng apat na pung taong pag-alagala sa disyerto, namatay si Moises sa Bundok Nebo sa edad na isandaan at dalawampu, na nakikita ng lupang pangako. Ang karamihan ng mga iskolar ay nakikita ang biblical na Moses bilang isang maalamat na figure, habang pinapanatili ang posibilidad na si Moses o isang tulad Moses na figure ay umiral noong ikalabintatlong siglo B C E.
Kinakalkula ng Rabbinical Judaism ang habang buhay ni Moises na tumutugma sa thirteen ninety-one hanggang twelve seventy-one B C E, iminungkahi ni Jerome ang fifteen ninety-two B C E, at iminungkahi ni James Ussher ang fifteen seventy-one B C E bilang taon ng kanyang kapanganakan. Ang Egyptian na pangalan na Moses ay binanggit sa sinaunang Egyptian literature. Sa pagsulat ng Jewish historian na si Josephus, ang sinaunang Egyptian historian na si Manetho ay sinipi ang pagsulat ng isang taksil na sinaunang Egyptian na pari, si Osarseph, na pinangalanan ang kanyang sarili na Moses at pinamunuan ang isang matagumpay na kudeta laban sa namumunong Pharaoh, pagkatapos ay namumuno sa Ehipto sa loob ng maraming taon hanggang nabawi ng Pharaoh ang kapangyarihan at pinatalsik si Osarseph at ang kanyang mga taga-suporta. Si Moses ay madalas na inilalarawan sa Kristiyanong sining at panitikan, halimbawa sa Moses ni Michelangelo at sa mga gawa sa ilang gusali ng gobyerno ng U S. Sa panahon ng medieval at Renaissance, siya ay madalas na ipinapakita bilang may maliliit na sungay, bilang resulta ng isang maling pagsasalin sa Latin Vulgate Bible, na gayunpaman kung minsan ay maaaring magpakita ng Kristiyanong ambivalence o may hayagang anti-Semitic na konotasyon. Etimolohiya ng pangalan. Ang salitang ugat ng Egypt na M C, anak ng, o Mos ay itinuturing na isang posibleng etimolohiya, na maaring isang pagdadaglat ng isang theophoric na pangalan na tinanggal ang pangalan ng Diyos. Lumilitaw ang suffix na Mos sa mga pangalan ng Egyptian pharaohs tulad ng Thutmose, born of Thoth, at Ramose, born of Ra. Isa sa mga Egyptian na pangalan ni Ramesses ay Rameses Omari Amon, ibig sabihin ay, ipinanganak ni Ra, minamahal ni Amon, tinawag din siyang Usermater Setepenra, ibig sabihin ay, tagapag-ingat ng liwanag at pagkakaisa, malakas sa liwanag, hinirang ng muling. Ang linguista na si Abraham Yehuda, batay sa spelling na ibinigay sa Tanakh, ay nangangatwiran na pinagsasama nito ang tubig, o binhi, at pond, kalawakan ng tubig, kaya nagbubunga ng kahulugan ng anak ng Nile, New S. Ang ulat sa Biblia tungkol sa kapanganakan ni Moises ay nagbibigay sa kanya ng isang katutubong etimolohiya upang ipaliwanag ang tila kahulugan ng kanyang pangalan. Sinasabing natanggap niya ito mula sa anak na babae ng Faraon, siya ay naging anak niya. Pinangalanan niya siyang Moses, Mos, na sinasabi, inilabas ko siya, M S I T I H U, ng tubig. Ang paliwanag na ito ay nag-uugnay dito sa Semitikong ugat na M S H, ibig sabihin ay, ilabas. Ang ikalabing isang siglong Tosafist na si Isaac B. Napansin ni Asher Halevi na pinangalanan siya ng prinsesa bilang active participle na drawer out, Mos, hindi ang passive participle na draw out. Nims, sa katunayan ay hinuhulaan na si Moises ay maglalabas ng iba sa Ehipto, ito ay tinanggap ng ilang mga iskolar.
Ang Hebreong etimolohiya sa kwento sa Biblia ay maaaring sumasalamin sa isang pagtatangka na kanselahin ang mga bakas ng mga pinagmulang Egyptian ni Moises. Ang Egyptian na karakter ng kanyang pangalan ay kinilala ng mga sinaunang Judeong manunulat tulad ni Philo at Josephus. Iniugnay ni Philo ang pangalan ni Moses, sinaunang Griego, Moises, Romanized, Moises, Lit. Mus, sa salitang Egyptian, Coptic, para sa tubig, Mu, Moy, bilang pagtukoy sa kanyang nahanap sa Nile at ang biblical na katutubong etimolohiya si Josephus, sa kanyang Antiquities of the Jews, ay nagsabi na ang pangalawang elemento, S, ay nangangahulugang yaong mga naligtas. Ang problema kung paanong ang isang Egyptian prinsesa na, ayon sa Bibliang ulat na matatagpuan sa aklat ng Exodo, ay nagbigay sa kanya ng pangalang Moises, ay maaaring nakilala sa Hebreo ang nakalilito sa mga medieval na komentaristang Hudyo tulad nina Abraham Ibn Ezra at Hezekiah ben Manoah. Iminungkahi ni Hezekias na siya ay magbalik loob sa relihiyong Hudyo o kumuha ng tip mula kay Jochebed, ina ni Moises. Ang prinsesa ng Ehipto na nagngangalang Moises ay hindi pinangalanan sa aklat ng Exodo. Gayunpaman, kilala siya ni Josephus bilang Thermutis, na kilala bilang Tarmoth, at ang ilan sa loob ng tradisyon ng mga Hudyo ay sinubukang kilalanin siya bilang isang anak na babae ni Faraon, sa unang Kronika Kapitulo four versikulo labing-siyam na pinangalan ng Bitaya, ngunit binabanggit ng iba, na ito ay hindi malamang dahil walang textual na indikasyon na ang anak na babae ni Faraon ay siya ring nagngangalang Moises. Nagbigay si Ibn Ezra ng dalawang posibilidad para sa pangalan ni Moses. Naniniwala siya na ito ay isang pagsasalin ng pangalan ng Egypt sa halip na isang transliterasyon o na ang anak na babae ng Faraon ay marunong magsalita ng Hebrew. Ipinapangatuwiran ni Kenneth Kitchen na malamang na tama ang etimolohiyang Hebreo, dahil ang mga tunog sa Hebrew M S H ay hindi tumutugma sa pagbigkas ng Egyptian M C sa nauugnay na yugto ng panahon. Biblical na salaysay. Propeta at tagapagligtas ng Israel. Karagdagang impormasyon, ang Exodo. Ang mga Israelita ay nanirahan sa lupain ng Gosen noong panahon nina Jose at Jacob, ngunit isang bagong faraon ang bumangon na umapi sa mga anak ni Israel. Sa panahong ito ay ipinanganak si Moises sa kanyang ama na si Amram, anak o inapo ni Kihat na Levita, na pumasok sa Ehipto kasama ang sambahayan ni Jacob. Ang kanyang ina ay si Jochebed, din si Jochebed, na kamag-anak ni Kihat. Si Moses ay may isang mas matanda, sa pamamagitan ng pitong taong, kapatid na babae, si Miriam, at isang mas matanda, sa pamamagitan ng tatlong taon, na kapatid na lalaki, si Aaron.
Iniutos ni Faraon na ang lahat ng lalaking Hebreyong ipinanganak ay lulunurin sa ilog ng Nile, ngunit inilagay siya ng ina ni Moises sa isang arka at itinago ang kaban sa mga bulrush sa tabi ng ilog, kung saan ang sanggol ay natuklasan at inampon ng anak na babae ni Faraon, at lumaki bilang isang Egyptian. Isang araw, pagkaraang tumanda si Moises, pinatay niya ang isang Ehipsyo na binubugbog ang isang Hebreo. Si Moises, upang makatakas sa parusang kamatayan ni Faraon, ay tumakas sa Midian, isang disyerto na bansa sa timog ng Juda, kung saan pinakasalan niya si Zipporah. Doon, sa bundok Horeb, nagpakita ang Diyos kay Moises bilang isang nagninangas na palumpong. Inihayag kay Moises ang kanyang pangalan na Y H W H, malamang ay binibigkas na Yahweh, at inutusan siyang bumalik sa Ehipto at ilabas ang kanyang piniling mga tao, Israel, mula sa pagkaalipin at sa lupang pangako, Canaan. Sa paglalakbay, sinubukan ng Diyos na patayin si Moises dahil sa hindi pagtutuli sa kanyang anak, ngunit iniligtas ni Zipporah ang kanyang buhay. Bumalik si Moises upang isagawa ang utos ng Diyos, ngunit pinahintulutan ng Diyos na tumanggi si Paraon, at pagkatapos lamang na ipasailalim ng Diyos ang Ehipto sa sampung salot ay nagsisi si Faraon. Pinangunahan ni Moises ang mga Israelita sa hangganan ng Ehipto, ngunit pinatigas muli ng kanilang Diyos ang puso ng Faraon, upang mapuksa niya si Faraon at ang kanyang hukbo sa Red Sea Crossing bilang tanda ng kanyang kapangyarihan sa Israel at sa mga bansa. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.